Uy, may ikaw, may, ano, isda yan? La, isda nga, isda nga. Eh. Saan, saan? Di, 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 di. Dito ilagay mo idol, dito natin ilagay. Oh, may lagyan naman. Oh, diyan lang muna.
Uy, mayroon naman kalaki.
Ha? Ano?
Uy, ahaan.
Ha?
Ahaan.
Eh. Lah, naadyo day. Lah, naadyo day mga idol. Ah. Grabe mga idol. Ah, tura, tura. Tura. <laughs> Sabi lang may isda eh. Ito, ito, hawakan ko. Lah, nawala ron. Pasok ulit dito, mga idol. Pasok ulit. Lah, tumakbo mga idol. Tumakbo. Ron, tumakbo mga idol. Dali, dali, kutsilyo, kutsilyo. Tara, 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 tara. Tara. Oh. Ikaw, gukura, gukura, gukura. Idol, oh. Kakurong, karon, karon, karon. Dali ah. Ito na, kabuhi na. Ah. Grabe kang isda ka. Pinahabol. Yun mga idol, isang mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Binilikan po namin ito mga idol, yung tulad ng kami ni Idol Aaron, nang nakita kami ng mga kanuping na hibasan na sumuksok sa mga bato. Kaya ganun pa rin po yung gawin namin na namin sa araw na to. At pwede lang kutsilyo sa Aaron. Yan. At ano hanapin natin, Ron? Una-una? Shells, no?
Yes.
Tara. Doon tayo. Tara mga idol. Punta na kami doon mga idol. Diyan Ron. Baka dyan. Tignan mo. Wala pa. Ayun, wala Ron. May dala kaming ano mga idol, yung tulad na nilagyan namin ni Aaron, yun ang nawil kami dito. Yun.
Uy, huh?
Lah, isda Ron. Isda, isda. Bibi, diyan mo na lagi. Kunin ko muna yung lagyan. Ha? Ah, sige, sige, doon na lang. Bibi, bibi, bibi. Diyan lang yan ha.
Uy, may isa pa. Huh?
<laughs> Natangkal na ron, natangkal na. Di, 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 di. Kuha usa, kuha usa, kuha usa. Kuha usa. Makabuhi, makabuhi. Di ron, saan na yun? Ito, labas, labas. Labas mga idol. Yun. Mingaw. Yun.
Dito siguro lang sila nagdaan.
Oo. Dito, dito ron. Pre, pera mo ko, pera mo ko. Dito mga idol, dito. Dito.
Ito, may shells. Ito, maraming shells na idol.
Wala. Saan?
Tatlo.
Do?
No, ba? Marami.
Maraming shells mga idol. Oh. Di, nakita pa kami ng isda. Idol. Shells. Ito yung hanap namin. Para makakain kami ng ganito.
Sarap na mga idol.
Yun lang lagyanan namin mga idol. Oh. Ihagis namin yan doon. Taron, chilyo. Dito tayo, doon tayo ron. Doon, dito tayo, dito tayo. Ah, dito tayo, dito tayo. Na, ba, tapos na tayo doon? O, dito naman sa baba. Dito, doon, doon. Uy, tiga. Diyan. Wala. Yan, doon, doon, doon. Doon tayo ron, wala pa ron. Wala. Wala. Wala ron. Dito, baka meron dito yan. Din. Doon, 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 doon. Uslok, uslok. Wala. Ah, sa malapit lang yun sila, no? Ah, doon, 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 doon. Uy, may ikaw, may, ano, isda yan? La, isda nga, isda nga. Eh! Saan, saan? Di, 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 di.
Dito kita eh.
Dito ilagay mo doon, dito natin ilagay. Oh, may lagyan na. Oh, dyan lang muna.
Uy, mayroon naman kalaki.
Ha? Ano?
Uy, ahaan.
Ha?
Ahaan.
Eh. Lah, naadyo day. Lah, naadyo day mga idol.
Laki.
Di. Di. Hihi, nandito lang pala kayo ha. Di ba idol? Oh? Doon doon talaga siya tumatago mga idol. Oh, oh, oh. Ali. Kunin ko lagyanan, Rona. Kunin ko lagyanan. Yung isang kanuping natin. Yan. Dito natin lang sa lagyanan. Dito ilagay mga idol.
Dito ron. Ah, dyan lang muna ilagay yan. Hindi na makatakas yan. Ba, sa loob to nakalagay, di ba?
Oo.
Yan, yan.
Dito. Ano ito? Dito, baka dito magtakas.
Be, be, kutsilyo, be. Ako, be, ako, be. Dito, mga idol, try ko. Dito, mga idol, ha. Try ko dito, mga idol. Saan yun? Mga, hanap ka naman dyan, Ron, ha. Lah, Ron, tingnan mo, Ron. May ano, Ron. Yun. Kinagat pa, mga idol, oh. Ah.
Dah. May perlas din ba ito?
May perlas, wala? Wala, no? Ano, makain yan. Ang dali mo doon, takpan mo, takpan mo, makain yan. Yan. Ito, mga idol. Wala. Wala, mga idol, wala. Dito, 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 dito. Dito. Dito, mga idol. Wala din. Dito, wala, mga idol. Uy, dito. Dito, mga idol, dito. Ron, dito tayo, Ron. Lah, may mga ano, mga idol, oh. Kain pa naman to, mga idol. Kiskisa natin agad. Ano, litog to, di ba? Oh. Ang pangalan nito?
Ewan lang.
Wala mo dito. Ah.
Ito, makain to.
Dito ron, dito ron, dito ron. Dito, mga idol, sure ball yan dito, mga idol. Sure ball may isda to. Lah, tumakbo na nga. Saan na lagi isda lagi? Doon nagtago, mga idol. Lah. May mga isda talaga, mga idol, oh. Daming mga isda, mga idol, oh. Dito, dito.
Dito.
Diyan, diyan, diyan. Baka meron diyan.
Uy, may isda!
Eh, bot. Lah! Lah, idol. Bibi, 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 kuna, kuna, kuna. Ito, ito, hinay, hinay, hinay lang, ha. Hinay lang. Ako, ako, ako. Isda ka. Bibi, bibi, makabuhi niya, makabuhi niya. Ito, mga idol, ha. May isda, mga idol. Buntot, mga idol, ha. Laka, idol, horon, horon. Ito, anak. Nadakpan. Bibi, bibi. Isda, mga idol.
Buyong, buyong. Hindi na, ano.
Kuwaron, kuwaron, kuwaron. Patay na, patay na, patay na na. Patay na na. Patay na. Patay na yan, patay na yan.
Hindi pa maano.
Na. Tumakbo mga idol. Tago, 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 tago. Tago ka pa ha. Yon! Laki ang sugat mo. Yan. May yung camera natin kanina mga idol, naglubog. Diyan, diyan, diyan. Diyan. Wala din. Doon, doon, doon. Doon, doon.
Tumakbo ang isda.
May mga isda dyan. Diyan ron, diyan ron. Diyan.
Laki na bato.
Laki na bato. Baka meron yan. Dito ron, dito ron. Dito ron. May isda dito. Dito ron, dito ron. Kutsilyo, kutsilyo. Dito, dito, dito. Lah, may isda nga talaga. Sabi ko eh, may isda eh. May isda talaga mga idol. Oh, tumakbo doon mga idol. Di namin na ano. Ah, lalim dito tayo ron. Oh, ikaw na. Doon tayo ulit. Doon tayo ulit kasi na malalim na naman. Yung lagyanan namin mga idol. Oh. Dito ron, dito ron. Ron, dito ron. Ikot ka dito, ikot ka dito. Ili, tignan, tanawa, tanawa, tanawa. Basag na isda diya.
Uy! Oh! Meron naman. Uy! Pasok sa butas.
Betul, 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 betul. Na isda, na isda. Sure. Ah, turo, turo, turo. Dire, dire, dire. Dire. Ako tigbas. Ako tigbas. May isda nga mga idol. Sabi lang nga eh. Magpasok sa butas mga idol. Okay. Kura-kura dira ron. Turo, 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 turo. Di naglabas mga idol. Yun, yun, yun. Na ano kan ko, nahawakan ko. Ito mga idol. Ito, ito, ito. Ito yung buntot, ito yung buntot. Tara, tara.
Matay talaga yan.
Wait lang, mama, tamaan yung ano ko ah. Mga idol, hawak-hawak na ko yung buntot, mga idol. Wait lang ron ah. Tara, tara. Ah. Grabe mga idol. Ah, tara, tara. Tara. <laughs> Sabi lang may isda eh. Ala. Ito, ito, hawakan ko. Lah, nawala ron. Pasok ulit dito, mga idol. Nagpasok ulit. Lah, tumakbo mga idol. Tumakbo. Ron, tumakbo mga idol. Dali, dali, kutsilyo, kutsilyo. Tara, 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 tara. Tara. Oh.
Uy, lah.
Ikaw, gukura, gukura, gukura. Idol, oh. Karon, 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 karon. Dali ah. Ito na, kabuhi na.
Ah, grabe kang isda ka. Pinahabol mo pa kami ha. Pinahabol mo pa kami. Diyan ka. Diyan ka. Grabe. <laughs> Pinahabol mo pa kami ha. Pinahabol mo pa kami.
Yung isa.
Yung isa.
Hmm.
Yung isa mga idol. Kunin natin yung isa. Grabe. Kunin mo ron. Hindi ako magdala. Kunin mo.
Grabe. Uwi siya.
Oh, dyan lang muna ilagay. Dyan lang muna. Sige. Balik tayo doon kasi may isda pa.
Marami isda doon eh.
Sa aming isda doon. Dami isda na hibasan mga idol. Pasok sa mga bato. Yun na yung isda namin mga idol. Oh. Napuno sa gasgas kasi nagpasok, nagsuksok kasi siya mga idol. Kaya yun yung ano niya, itsura niya. Yan. Tara, doon tayo ron.
Na, grabe. Mga bata.
Mga bata naglaro ng mga ano. Dito, dito tayo. Ah, ma-videohan lang natin yan pagdaan natin dyan.
Meron ako dyan.
Meron ka dyan? Naglaro ka dyan kanina?
Oh.
Tara, kay, hanap tayo ng ano. Hindi nila alam kay tayo nang una. Kami pa nakatuklas nito mga idol.
Na, mamaya mag-iintin yan sila. Dito, magdito yan sila.
Na, hindi niya magtingin. Ito yung ano mga idol, dalawang kanuping mga idol. Oh. Yan. Ito mga idol. Oh. Kanuping dalawa.
Dito, may isda yan dito.
Saan? Ah, dyan ron, dyan ron, dyan ron. Meron yan dyan. Meron yan dyan. Takbo.
Ayun. Uy, yun pala.
Mga idol. Kanuping na naman.
Ano sa ano?
Tara, ito. Harap, harap, harap. Ay, sinilas ko mga idol. Wala na. Surrender na yung sinilas ko. Yun o. Sira na. Ilagay na natin dyan. Yun. Dito ron, dito ron. Daming mga ano dito. Mga isda. Naibasan. Sakit, grabe. Tamaan pa ako mga idol. Ron sa loob ron. Wala mga idol. Be, kutsilyo be. Stay ron.
Ah, wala mga idol. Sa loob tayo. Ah, dire, dire, dire. Dire. Dah, meron pa sana mga idol. Oh, tumakbo na naman mga idol. So, dami dito sa loob ron. Eh, mga idol, nagtakbo na naman.
Ano yan, May maraming kanuping yan.
May kanuping dyan. Tara, balik tayo. Tayo mga idol. Tayo mga idol. Dito ron, dito ron. Ron, dito. Yung kabila ron, doon sa kabila. Ikot ka, ikot. May isda no? Eh, kitsilo, eh, panggo. Dito, dito. Wala mga idol. Dito ron. Ikot kami, ikot. Baka meron. Ikot, ikot. Lah, sa ron. May isda. Lah, udah, udah, udah. Ako, ako, ako. Ay, kuha, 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 kuha. Ano mo, baka, ano ha? Suksok pa mga idol. Oh. Dito, dito, dito. Linaw. Triron, triron. Ron. Linaw. Maganda sa lagyanan mga idol. Lagyanan tayo. Ha? Ito, lagyanan sa lagyanan. Lagyan sa lagyanan mga idol. Ah. Tatlong ganito na. Yung isa mga idol, kunin ko yung isa. Yung isa ron. Ah, maghanap pa tayo ron. Doon pa sana no? No? Doon pa sana no? Uwi na tayo. Ayan, may tao mga idol. Di niya naunahan mga idol. Kami na nakauna. Kaya yun, siya na daw maghanap ulit. Sinabihin na namin mga idol. Ayan. Mga idol. Ah. Grabe. Tara, tara. Eh, dayungin ko ron. Mga idol. Oh. Kaya maglakad pa kami. Tara, ron, lakad na tayo. Mga idol, lakad na tayo. Oh. Tara. Tara, uy.
Hangin mga idol. Ito yung nahuli namin ni Aaron. Yan. Kita namin sa hibasan. Bukas mga idol, babalik kami dyan. Yan, nag-uwi kami mga idol kasi yan, yung sa Basco. Parating na. Baka maabutan pa kami niyan mga idol. At maano tayo. Kaya umuwi na kami mga idol. Yun sa Basco mga idol. Oh. Grabe yung lakas, mapakalakas niyan mga idol. Yan. Lakad kami ni Aaron. Lakad tayo Aaron. Lakad na kami. Yeah. Idol, lakad na kami mga idol. Tara ron.
May bahay pa sa tabangka mga idol.
May bahay pa sa tabangka. Lakad pa kami papunta doon sa bahay. Pang-ulam na namin to lahat mga idol.
Baba, wala akong tsinelas.
Diyan nga, magdaan ro kayo, wala kang tsinilas.
Ang ko lang yung bangka ko.
Oo. Idol, tara. Dito lang tayo maglakad mga idol. Yan. Mga tambay lahat ng mga bangka kasi ayan mga idol, sobrang lakas. Yan si Aaron. Tayo mga idol. Lakad kami, lakad pa kami. Yung kawil mga idol ay ibalik natin. Kasi ay nakalimutan natin ibalik. Ito mga idol yung kawil sa may ari na yan mga idol. Di ko lang yung pagpunta na kasi nangawil kami mga idol. Di tayo nakalimutan natin dumala ng kawil kaya nanghiram tayo sa bangka na yan mga idol. Balik natin to.
Balik natin kasi ayun. Hindi to sa atin, mga idol. Oh, yan na, mga idol. Ibalik na natin yung ano, kawil na hiniram natin ni Idol Nini. Yan. <laughs> Ayan, maraming salamat sa iyo, Idol Nini. Pinahiram tayo ng kawil. At tayo uwi na, mga idol, kasi yung sa Pasko, ayan. Palakas niyan. Update na tayo, mga idol. Mga idol, dito na kami sa bahay, mga idol. Yan na si Aaron. At buti na lang, mga idol, ay natapos rin kami makapag-vlog. At sakto rin, mga idol, pagkatapos namin, biglang umulan ang pagpunta namin sa bahay. At buti na lang, mga idol, ay sakto. Hindi tayo naabutan kasi cellphone po yung dala natin, hindi po GoPro. Kasi wala tayong pambiling GoPro, mga idol. Sapat lang po yung sahod ko sa pambigas-bigas. Kaya hindi na po agad napagawa yung ano, bahay namin. Kaya yan. Kung naabutan sana kami, mga idol, iwan ko na lang, basa talaga yung cellphone ko. Sobrang lakas ng ulan, mga idol, oh. May papasok na po kasi ng bagyo ngayon, mga idol. Pero, mga idol, ay magkalma pa po to. Lumabas na po yung isang bagyo, meron na naman po papasok. Pero, mga idol, ay medyo malayo-layo na rin po sa Palawan, sa isla namin. At ayun. Magkalma pa man to, mga idol, mga ilang araw tapos malakas na naman. Sabi nila, mga idol, sa Sabado. Sobrang lakas daw sa Sabado. Siyempre sila Idol Aaron walang pasok noon. Kaya ayun. Hanggang dito na lang po ang ating video, mga idol. At ayan si Idol Aaron, di tugnaw ka? Ha? Hanggang dito lang ang video natin, mga idol. Mga idol, ang daming tulo, mga idol. Ang daming tulo. Yan. Yung dito kami matutulog, mga idol. Yan. Mga kagamitan namin. Dito kami matutulog. Ang lakas ng ulan. Yan. Yung, mga idol, kawawa yung bahay namin, mga idol. Pero tiyaga lang tayo, mga idol. May awa si God na handang tumulong sa atin. Kaya tiyaga at sikap lang po tayo, mga idol. Para sa ating pamilya, ipaglaban natin. Kaya hanggang dito lang ang video natin. God bless po sa inyong panonood, mga idol.